Hi guys! For today's video po, meron po tayong 45 days na broiler guys. Meron po tayong biniling lima. Ayan, so makikita po natin sa video na malaki na po sila. Ngayon, nagwe-weigh na po sila ng almost 3-4 kilo. Ayan guys. Kaso nga lang, mahilig po silang kumain. Every hour kumakain po sila guys. So sinubukan po natin ng limang piraso. Yun, lumaki naman po. So may possibility po na dadagdagan po natin ito dahil madali lang pala po magpalaki ng ganitong mga manok guys. Ayan, so makita po natin dyan na malakas po sila at ayan, medyo camera shy sila guys. Ayan. So meron po tayong lima guys. Ayan, and then yung nasa labas po, mga native na manok po natin guys. So malamang mga ilang days pa or ilang linggo pa bago po natin katayin ito guys, para matikman din po natin ang ating broiler na manok guys. Bye bye! Thank you for watching guys!